Magandang araw po sa ating lahat. Welcome po sa pagpapatuloy ng gawain ng Panginoon sa ating daily devotion. So tayo po ay nasa season 31 at tunay pong napakaganda ng ating mga binabahagi sa season na to. No? Ito po yung ating mga latest na personal encounter sa Panginoon. Kaya tunay pong nakakabless, tunay pong nakakatuwa ang Lord sa kanyang mga ginagawa sa ating buhay. Kaya bago ko po ibahagi ang akin pong personal encounter sa Panginoon, tayo po muna ay sama-samang manalangin. Hallelujah, Father God. Lord, we bless you. We thank you, God, Panginoon. Tinataas ka namin at niluluwalhati, O Diyos, sa gabing ito, Panginoon. Maraming salamat, O Lord God, sa privilege, Panginoon, na sa kabila, Lord God, na hindi kami magkakasama physically, Panginoon. Kami po ay nasa comfort na aming sariling tahanan o kung nasaan man po kami, Panginoon. Lord, patuloy mo kaming ine-encounter, Panginoon. Patuloy mo kaming inaabot, Lord God, sa pamamagitan po ng gawain mong ito sa online, Panginoon, sa social media. Maraming maraming salamat po, Father, for the privilege to speak your word, Panginoon, for the privilege to listen, Panginoon, sa kabutihan at katapatan mo, Lord God, sa buhay ng bawat isa, Panginoon. Tunay ngang karapat-dapat kang itaas at pasalamatan, Panginoon, sapagkat, Lord, Ikaw lamang ang tanging Diyos na makagagawa nito sa aming mga buhay, Panginoon. Hallelujah, Lord God. And all the glory belongs to you, Panginoon. And Lord, I pray sa gabing ito, tanging Ikaw ang maluwalhati, Panginoon, sa pamamagitan po, Lord God, ng iyong ginagawa sa aking buhay, Panginoon. And Lord God, maraming maraming salamat dahil tunay na hindi kami mauubusan, Lord, ng mga kwentong ibabahagi, Panginoon, sa kung gaano ka kabuti at katapat na Diyos sa aming mga buhay. Maraming maraming salamat, Lord God. At Lord, ang mga karanasang ito ay maging encouragement, maging kalakasan sa bawat isa to remind us, Lord, na meron kaming Diyos, isang buhay na Diyos na patuloy at patuloy na kumikilos at patuloy at patuloy na nagmamahal sa bawat isa. Maraming salamat po, Lord God. Purihin ka at pasalamatan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Ayan. So, gusto ko pong ibahagi sa inyo ay very, very recent lang po. So, ito po ay nangyari lamang this last November 27. So, siguro po ay napakinggan nyo na ang ibang mga testimony ng mga kabataan tungkol sa kung paano po kami in-encounter ng Panginoon sa JREV na ginanap, ito pong convergence na event, no, ay ginawa po ng JREV para po sa mga kabataan. Nakakatuwa ang Panginoon dahil kahit po Iisa lang yung event na pinuntahan, kahit po isang gawain lang, no? Iba-iba po ang touch ng Panginoon sa atin. Iba-iba po yung encounter niya sa atin on a personal, intimate level. So, sa hindi po nakakaalam, ako po ay lumaki sa isang fatherless household. So, isa po ako sa mga kabataan na hindi po napalaki ng isang ama. So, personally, never ko pa pong nakikita ang aking father dito sa yung aking earthly father, no, yung tatay ko. Never ko pa po siyang na-meet. 23 years old na po ako. So, 23 years ko na po siyang hindi nakikita. Sa mga may katulad na sitwasyon, alam ko pong maintindihan ninyo na although, syempre mapagmahal po yung pamilyang binigay sa akin ng Lord, yung aking mama, yung na nagpalaki sa akin bilang single mom, ang buong family namin ay hindi po talaga nagkukulang sa pagmamahal na syempre nagmula rin po sa Panginoon na ibinibigay po nila sa akin. Pero sa mga katulad ko pong sitwasyon na hindi meron pong kulang na magulang sa inyo, alam kong maintindihan ninyo na merong part ng puso natin na parang empty. Amen po ba? So, all throughout the years, yun po yung nararamdaman ko. Parang there is a longing in me na hindi ko po natatagpuan kahit napalaki naman po ako na may lolo, si Tatay Islaw, mapagmahal si Tatay Islaw bilang, <coughs> sorry po, bilang tatay sa amin. At kahit meron pong mga father figure, kagaya po ni Pastor Ed, na kung tawagin niya po ako ay parang isa sa mga anak-anakan niya, no, meron pong longing pa din at emptiness sa parte ng aking heart na hindi po napupunan gawa po ng hindi ko pagkakakilala sa aking father. So, nung nandoon na po kami sa JREV, no, syempre we are expectant sa kung ano ang gagawin ng Panginoon sa bawat isa. So, napakarami pong dinil ng Lord doon. Tinulungan po kaming mag-let go ng mga kasalanan. Tinulungan po kaming mag-let go ng mga galit and all. Marami po na ginawa ang Panginoon. Tinouch niya kami about the burden for having a burden for the next generation. Lahat po yun ay hinipo ng Lord sa amin. But on a personal level, ipinagpapasalamat ko sa Lord na nung talaga pong nagkakapuspusan, to the point na yung mukha ko po nasa sahig na ng Ynares, nakadapa sa harapan ng Panginoon, ang naramdaman ko po ay embrace ng isang ama.
So, nagpapasalamat po ako sa Lord noon kasi lalo na nung habang nagpe-pray po kami, sinabi po ng pastor na tawagin mo siya Abba. Sabihin mo, Abba, Abba Father. At habang sinasabi ko po yun sa Lord, talagang yung puso ko napupuno. Amen. Yung spot na yun, yung time, nung oras na yun, yung spot na yun na kulang, yun ang pinuno ng Lord sa akin. Hindi yung heart ko in general na pinupuno ng Lord every time nararamdaman ko yung kanyang presensya. Pero that special moment, yun pong empty spot, naramdaman ko na yun ang pinunan ng Panginoon that time. Kaya grabe po yung luha, grabe po yung emosyon, yung saya, halo-halo na. <laughs> Kaya grabe po yung mga mukha naming mga kabataan noon na magang-maga po yung mga mata namin, yung mga ilong namin. I was reminded na God is the Father to the fatherless. Sabi nga po niya sa kanyang mga salita, is the Father of the fatherless and the protector of the widows. So, opo, alam ko yun by theory. Alam ko yung salita ng Panginoon na yun. Pero, aaminin ko po na maraming pagkakataon sa buhay ko na nagagamit yun ng kaaway against me. Na nagiging cause siya ng loneliness, nagiging cause siya ng maraming emptiness, maraming pagtatanong sa buhay ko. Kahit alam ko ang salita ng Lord na sinabi niya, He is a father to me bilang fatherless, no? Ang kaaway, ginagamit niya pa rin yun against me. Ang naging epekto po kasi sa akin nung pakiramdam na yung father ko is tinalikuran kami ng ganun kadali. Marami pa po kasing nangyari, hindi lang po nung birth ko ay hindi ko na siya talaga na-meet. Pero nung malaki na po ako, nung 21 years old po ako, tinry po niyang mag-reach out sa akin. And kahit mahirap, tinanggap ko po siya. At chat lang po ito kasi pandemic po nun. Tinanggap ko po siya, magka-chat kami, binuksan ko yung puso ko for him. And dinisregard ko yung pain, yung hurt na dala-dala ko buong buhay ko sa tatay ko. So, nagkausap po kami ng tatay ko for the first time nung 2021. Pero, hindi po yun na nagustuhan ng kanyang current family. So, kinailangan niya po akong talikuran ulit for the second time. So, parang naging doble po yung pain na dala-dala ko kasi nung birth ko, tinalikuran niya ako, and then ito pong malaki na ako, nag-reach out siya. Hindi po madaling magbukas ng heart ulit for him. Pero dahil sa grace at pagmamahal ng Lord sa akin, ginawa ko po yun. Pinatawad ko siya for I think 2 weeks, magkakwentuhan kami sa chat at ang saya-saya ko nun.
Pero nung nalaman po ng family niya at hindi nagustuhan, again, hindi po siya nag-stand up for me. Hindi niya po ako, kumbaga, hindi po siya nag-take accountability and responsibility of me again. So, bilang bata, ang pakiramdam ko po noon ay, for the second time around, tinalikuran na naman niya ako. So, parang ang daming sinabi sa akin ng kaaway na kasinungalingan na siguro ako yung may mali, may problema sa akin, na hindi talaga ako kayang mahalin ng sarili kong ama, kung sarili kong magulang, na yung tatay ko hindi ako kayang mahalin. What more pa yung mga tao sa paligid ko. So, yun po yung palaging loloko sa akin ng kaaway, pinangdi-deceive sa akin ng kaaway, na hindi ako lovable. Palagi niyang pinapakita sa akin na yung mga taong sa ngayon nagmamahal sa akin ay eventually aalis din sila, eventually tatalikuran din nila ako. Pero nung time na yun na nararamdaman ko po yung pagmamahal ng Ama, ng God the Father, habang nandun ako sa JREV, nakaluhod sa harapan ng Panginoon. Ang pakiramdam ko po sa pagmamahal niya ay yung love na hindi mawawala, yung love na hindi lilisan, yung love na hindi ako tatalikuran. Kaya sobrang punong-puno po yung heart ko. And until now, pag naalala ko siya, ay napupuno pa rin po yung puso ko sa galak. Kaya yun po yung gusto kong ibahagi sa atin na kahit po sa isang lugar na napakarami natin, no, ilang daan po kaming kabataan na nandoon. God can move, God can touch, God can encounter on a personal, deeper, and intimate level. Kaya I am in awe, no? Nagpapasalamat ako sa Lord na sa daan-daang kabataan, hindi niya ako iniwan doon, hindi niya ako nilagpasan. And when He encountered me, He encountered me on a place na alam niyang doon ako may pain, doon ako may longing. God knows us personally. God knows what we need. God knows our hearts. Sabi nga po sa nabasa ko na quote, hindi lang po tayo minahal ng Diyos ng buo, pero minahal niya rin tayo ng pira-piraso. So, napakaganda po nun na sobrang natouch po ako dun sa quote na yun kasi, oo nga, hindi lang tayo mahal ng Lord when we feel whole, when we feel strong, hindi lang niya tayo mahal nung mga times na buo tayo. Pero even sa mga areas ng life natin na durog, even sa areas ng buhay natin na pira-piraso, mahal niya yung each shattered piece ng buhay mo.
And sobrang nakaka-heal. I feel, naramdaman ko po talaga yung paghipo, pag-mend ng Lord sa broken heart. Nung time na yon na naramdaman ko yung pagmamahal ng isang ama na alam kong kahit kailan ay hindi mawawala sa akin. So, yun lang po ang gusto kong ibahagi sa inyo. I pray na yung pong mga binabahagi sa atin everyday na personal encounters ay maging encouragement po sa atin na huwag tayong sumuko sa ating pananampalataya sa Lord. Because kung ngayon man po nafe-feel ninyo na parang He is not working, dadating po ang time na maiintindihan natin na, kaya pala nangyari lahat ito dahil ito ang gustong outcome ng Lord. Dito ako gustong dalhin ng Panginoon. So, yun lamang po. Pasensya na po kung medyo putol-putol and hinihingal ako dahil ako po ay inatake ng asthma recently lamang. So, sige po, before we end, tayo po ay sama-samang manalangin. Hallelujah, Abba Father. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, God. Lord, we praise you. We thank you, Lord God, sa aming mga buhay, Lord. Maraming maraming salamat, Panginoon. Thank you, God, for your love, Panginoon, na that conquers every emptiness, Panginoon. That conquers, Lord, lahat ng pain, Panginoon, lahat ng mga suffering namin, Lord, sa buhay, Panginoon. Lord, your love is more than enough for us, Panginoon. And Lord, your grace is sufficient for us, Panginoon. Maraming maraming salamat, Lord, for being unconditional sa amin, Panginoon, na mahal mo lang kami, Panginoon, Lord God. And we are truly grateful, Panginoon, na meron kaming Diyos na tunay na tapat, tunay na nagmamalasakit, tunay na nagmamahal sa amin. Lord, thank you, God, na meron kaming ikaw, Panginoon, na aming mapanghahawakan, maaasahan, Lord God, na even everything in the world would fail, Panginoon, all else will fail, Panginoon, but you will remain, Panginoon. Your love will always remain for us, Panginoon. Maraming maraming salamat po. And I pray, Panginoon, na sa bawat nakapakinig ngayong gabi, may they all be reminded, Panginoon, of your love, Panginoon, for them, Panginoon. And I pray, Panginoon, whenever we are being lied by the enemy, whenever we are being deceived by the enemy, Father, in the name of Jesus, Lord, lead us into your truth. Lead us back to your word. Lead us back to the Bible. Lead us back to your love, O God. Always remind us, Panginoon, that we are complete dahil nasa amin ka, nasa buhay ka namin, Panginoon. Wala na kaming hahanapin pa, Panginoon. In Jesus' name, always remind us of your love, Panginoon. Always, Lord God, na I pray na Your Holy Spirit, Panginoon, mangusap sa amin in a personal and intimate level, Panginoon, in Jesus' name. In Jesus' name. Lord, maraming maraming salamat po sa gabing ito. Salamat, Lord God, na napakabuti mo sa aming mga buhay, Lord God. Maraming maraming salamat, Lord. Ikaw ang maparangalan. Ikaw lamang ang naitaas, Lord God, sa gabing ito, Panginoon. And I pray na naramdaman ng bawat isa yung pagmamahal mo, Lord God, sa pamamagitan, Lord God, ng mga nabahagi, Lord God, sa gawaing ito. Thank you, Lord God. Ikaw po, Lord God, ang aming dinadakila. Sa iyo namin binabalik lahat ng papuri at pagsamba. We love you, Lord God. We love you, Jesus. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Magandang gabi po sa ating lahat.